Naiwan pa nga kami ng bangka. Takbong pogi lang kasi kami ni Mrs. Kaya nga pa 60-60 lang, 40 sa may bangkingan. Kaya naiwan tuloy tayo ngayon ng bangka. Kaya maghihintay kami ngayon ng alas 11. At ito nga, bago nga kami umalis, pagdaan pa lang namin dito sa may Sauyo. Ayan, shout out kala sir. Yung aming gulong ay napansin ko ay manipis na. Talagang parang po sasabog na. Buti na lang 24/7 tong vulcanizing shop dito sa motor shop. So ayan, nagpapalit na tayo ng gulong. Tapos nagpa-change oil, gear oil na tayo para sigurado yung biyahe natin. So ayan, punta kayo dito kala sir. Ayan yung kanilang shop, motor shop saka vulcanizing. At ayan, pinalo pa tayo ni sir. Shout out, shout out. Thank you, thank you po. Kundi dahil sa inyo, hindi magiging safe ang biyahe namin at safe na safe kaming nakarating sa aming pupuntahan sa Real Quezon, sa may pier. Ayan, at shout out kala ma'am, ayan, saka sa anak nila, sa baby nila. Ayan, thank you, thank you. At ayan, nagpaalam na tayo sa kanila. Sabi nila naka-vlog daw kami dahil nga may camera nakita niya sa helmet ko. At ayan, biyahe na tayo. Maulan nga pa naman ngayon at dahil nga may signal, mayroong low pressure na bagyo, suspended pa nga ang pasok. At ayan, biyahe na tayo. At dito na tayo sa may Mindanao. Ayan, liko na tayo dito sa may Congressional, C5. Ayan, dire-diretso lang yan hanggang Cainta. Tapos tagos tayo Antipolo, Tanay. Dito area na to, ayan, dito na tayo sa may parte ng Marikina. Marikina na tayo dyan. At pagdating natin dyan ay pagas muna tayo dito sa may Cainta. Ayan, full tank natin is 126 lang ang full tank natin dahil nagpakarga na tayo ng 100 kanina. Ito sa Antipolo na tayo. At yun na yung zigzag Antipolo na tayo. Ayan, zigzag Antipolo na yan. So maulan pa rin kaya ang takbo namin talaga is 40-40, 60 ganyan. At dito na tayo sa may Pililla. Dire-diretso na tayo. At and then dito na tayo, stop over tayo sa may Pami. Kape lang tayo and then
Guys, anong oras na ma?
Ha?
Anong oras na?
16.
4:16, nakarating kami dito sa may Pami. Pami na to. 4:16 nakarating kami dito sa may Pami. Ayan, kape lang kami 4 stick. Tapos hati lang kami dun sa 4 sticks tapos isang rice para mabusog. So ayan, kita-kita tayo sa Polillo Island. Let's go, kain muna.
Ayan, biyahe pa rin tayo, tuloy-tuloy tayo at nandito na tayo sa may bundok, pababa na to ng Real.
Ganda ng ilog mo. <laughs> May isda po. May isda. Nga sa saglit. Ah. Oo nga, no? Sarap malambatin yan.
Kung ano, malalaki oh. Ah, may mga dilis. Oo. I love. Ano yan? Kapalong. Kapalong Beach. May surfing din pala dito. Surfing.
At ito na yung pinakahuling tulay na madadaanan nyo bago kayo makarating ng pier. Ayan, yung tulay na yan, dire-diretso lang. And then bandang dulo, meron dong parang circle na maliit. Kakanan lang kayo doon at ayun na ang Ungos Real. Ayan na to, Real Ungos Quezon. Ayan, sa pier. And then, ayan, tuloy-tuloy lang tayo. At ayan nga, naiwan nga tayo. Ayan, naiwan tayo, paliwanag tayo kay sir ba tayo naiwan dahil takbong pogi lang tayo.
Polillo po.
Ah, mamaya na po uli. May dala po kayo, motor?
Opo.
Sasakay ninyo
Ano na po kayo? 11 na.
Ah, 11.
Pag naman naiwanan ninyo, may 9:30.
Sayang sir, di po kayo nakaabot doon sa pangala sa isa eh.
Oo.
Alis lang.
Pag iwanan ninyo, may 9:30, mga alas 11 na doon na kayo.
Ah, may pang 9:30.
Oo, kaya lang bawal ang motor doon.
Pa-scrap lang po.
Oo po.
Meron naman dito iwanan. Saan ba kayo sa Polillo? Bayan lang.
Sa Sabang po. Barangay Sabang pa eh.
Malapit, malapit lang.
Hmm. Anong oras na pala ma?
2 kilometer to eh.
Kaalis lang po.
4 kilometer han.
Hmm.
Pag kayo, sir, balikan na ba kayo, sir?
Hindi nga po.
Ilang araw kayo?
Bayad lang tayo ng terminal fee.
Sige lang po.
Ayan, 40 pesos pala yung binayaran nating terminal fee dyan, kasama na yung motor. At ayan, intay-intay muna tayo dito sa may waiting, sa may pier, sa may waiting area ng mga passengers. Ayan, punta tayo doon banda. So, andito yung waiting ng passenger area. Ayan, maaga pa rin naman tayo dumating. 6:30 na ata tayo dumating, pero ang biyahe ay alas 5:30. Kaya na late na tayo, hanggang alas 6, late pa rin tayo. Pero okay lang. So magre-relax relax lang muna tayo dito sa may passenger area. So maayos naman yung passenger area dito sa may Port of Real sa Quezon. Kaya makakatulog, makaka-relax naman. At yan, tingnan din na nangingisda.
Tingnan natin ang nagpapasabit kung may nahuhuli. Tawag dito pasabit ay. Bah! Laki oh. Di masakit makatibo yan eh po.
Aba, eh, ma.
Uy!
Makapagbayad pa ako nito pag tumalon. <laughs>
At dito ay tulog na tulog si Maricar, pagod na pagod sa biyahe.
Ayan, ito naman, nakasakay na tayo. Ito, Star Horse yung ating nasakyan. At ayan, nakapark na yung motor ko. Ayan, medyo makulimlim. Sana ay maayos ang ating maging biyahe. Okay, kita-kita tayo sa may Polillo Island. Bye-bye! Yan, ito pala yung hagdanan dito papunta dun sa, medyo maingay lang yung camera, yung makina ng sasakyan. At dito may kantin din. Kantin, bili tayo ng cup noodles, maanghang daw. Ayan, may cup noodles dito. Ito pala yung may mga pasalubong din. Pasalubong, mayroong suman. Tapos ito, may sing-aling, sing-aling-aling. Yan. Yung mga Yakult. Dito pala yung pwesto namin. Overlooking. Tingnan nyo. Look. O, di baga? Kung gusto mong maligo, di talon lang. <laughs> Okay, bye-bye. Gulo-gulo yung buhok. Let's go. Kita-kits may Polillo. Charan! So, anto, ang bilis ng bangkang maliit. Pangkarera yan. So, sobrang bilis, di ko na nakita. Parang Baguio to, no? Parang view sa Baguio, no? Yun nga lang dito, mapuno, ma-green. Alam mo ba doon sa bundok kanina, ma? Kanina doon sa bundok? Nung kinilabutan ako doon kanina sa sinabi mo. Sabay pala tayo hinawakan.
Kanina?
Oo. Hindi ko lang sinabi sa'yo yung nasa bundok tayo madilim, baka matakot ka lalo. Hinawakan din ako doon.
Dito sa kabila, di ba?
Ako dito. Sa kabila ako.
Kaya akala ko talaga may tao kanina.
Ibig sabihin, inakbayan pala tayo doon pareho. Pag ganon.
Oo.
<laughs>
Hindi ba ako takot?
Hinawakan ko nga ako kasi may bumagsak lang.
Oo.
Ang ano kasi pagka ano, sa puno.
Oo. Oo. Parang hinawakan ka talaga sa balikat.
Kaya nga eh, kaya nga napaano ako eh.
Oo.
Pinagkala mo dahon o ano.
Oo.
Grabe naman yung dahon ng nakakalubog.
Pero di ko pinansin.
Pero nung nagkwento ako,
Oo. Di ko pinansin. Pero nung kinuwento mo, kinilabutan ako. Kasi kala ko ako lang yung kala ko guni-guni ko lang. Pareho pala tayo. Ganda ng ilog mo. <laughs> May isda po? May isda. Mm. Sige nga sa saglit. Ah.
Ah. Yun ang dami.
Oo nga no. Sarap malambatin yan.
Ang lalaki.
Oo nga no, lalaki oh.
Yun o, ah, nakakatuwa.
Ah, may mga dilis.
Oo, ayun o, nangangain. Ayun o, ang laki.
Oo.
Kinain ng isda. Kinain yung maliit.
Mm. Mm. Ganda ng tubig.
Malaki, magaling sa dagat yung malaki. Kaya malalim.
Sumasalubong sa ano po?
Oo, yung dagat. Kaya malaki yung
Dagat. Mm. Kung may lambat yan, huli.
Hmm.
Mm. Naninila po. Selfie tayo, ma.
Wala, masusuka na nga ako sa sinilungan.
Selfie tayo.
Nasa kung maputi ako, maitim ka.
<laughs> Isa pa. Pag ganun.
Patay mo ilaw sa taas.
Yan. Para kita yung ano.
Andyan lang yung charger ah.
<laughs> Tara.
May nanguhuli ba?
Baka umabot pa tayo ng first trip. <laughs>
May nanguhuli ba?
Ha?
May nanguhuli?
Wala. So, umaakyat lang yung isda. <laughs>
Hindi ka kasi nagtitingin dun eh. Naglampas dun eh. Pinaglampas na rin.
Hindi ko napansin eh.
Marami na kayo.
Hindi ko napansin.
May mga po, akala mo sa ito eh.
Oo.
Busy ako pagdadrive eh.
Ha?
Inakbayan pala tayong dalawa doon. <laughs>
Boss, ako, di ako dito mga nanay ko.
Akala ko ako lang eh. Tapos nagkwento ka.
Nakita ka iba. Parang hindi sa ano ko.
Oo.
Sa akin sa kabila.
Ibig sabihin, kabilaan yun.
Hindi sa akin.
Oo. Inakbayan tayong dalawa pag ganon, wag ka ganon yun.
Tapos, sabi ko na, tapos sabi ko parang, ano, parang nahulog na.
Oo.
Pero hawakan ko dito, ano ba sabi ko sa'yo, diba hinawakan ko dito, ko sa'yo, hinawakan ko yung braso ko.
Oo.
Tapos tinignan ko pa yung tita ko, hindi nahulog. Kasi inisip ko nga, may nahulog lang na kahoy, kasi ko wala ko yung ano yun, kapuno eh.
Mm.
Dito ko talaga dahon. Pero tinignan ko pa ako, tapos mata ko dito, sa ako. Kasi parang meron ano sa ita ko eh.
Oo.
Parang meron din sa ewan eh. Wala naman.
Di ko na lang agad kinuwento sa'yo kasi ano eh. Kasi baka matakot ka eh.
Sabi ko pa nga lang kanina, natakot na ako kasi na ako na paano pagtingin ko, parang may tao tuloy.
<laughs> Oo.
Eh, nasa ko sa yung ko, kapag nandito ko kanina, para ako
Hindi ko kinuwento sa'yo nung nandun pa tayo sa bundok, baka matakot ka eh.
kaya ako nakatakot eh.
Baka atakihin ka eh. <laughs>
Eh, kasi na lang ako sa kanina.
Kaya di ba gumanon ako, gumaganon. Kaya pansin mo, gumaganon ako. Kinikilabutan ako eh. <laughs> Nung gabi, di ba sabi mo, uy, ano yun? Di ba nung gumaganon ako, kinikilabutan ako. <laughs>
Parang natakot na ako sa kanina.
Oo.
Parang may iba.
Mm.
Alam mo something ba?
Tigno na tayo. May piyesta pa ata dito.
Ha?
Piyesta ata, may banderitas eh.
Parang